Welcome to channel kung vlog, kung bago sa channel, please subscribe. Ito yung button, pati yung like para sa mga video yan guys. Malakas sa amin dito ang hangin guys, malakas dito ang hangin namin. Kasama kasi ito panahon dito guys. Kasama kasi guys. Yan guys. Lamig ng panahon guys. Sa inyo guys, malamig panahon nyo guys, hindi. Ang lamig sa nito panahon guys. I-like mo kami guys ha. Like mo kami tapos i pindutin yung button pati, pati yung subscribe. Ayan. Guys, lamig ah. Lamig dito panahon. Malamig panahon natin dito guys. Kaya guys, ano kayo guys? Catholic o Iglesia? Kami guys, Iglesia ni Cristo namin guys eh. Hindi ko papakita sa inyo guys yung simbahan namin guys. Bukas namin papakita ko yung part two guys ng simbahan namin guys. Yung pagsimba namin. Part two bukas.